Tay, nandito na po ako.
O nak, ang aga mo nakauwi ah.
Tay, maaga kasi natapos yung trabaho namin eh. Kaya pinauwi agad kami ni boss.
Ah, ganun ba nak? Sakto, nakapagluto na ako ng pagkain natin dyan. Magpahinga ka na muna dyan para mamaya makapagkain na tayo.
Sige po, Tay.
Nak, ang saya-saya mo nak ah. Sino ba yung kausap mo dyan sa cellphone mo nak? Parang kinikilig-kilig ka pa.
Tay, sasabihin po sana ako sa inyo eh. Kaso, nahiya naman ako sabihin sa inyo.
Oh, nak, ano naman yung sasabihin mo? Bakit ka naman mahiya?
Tay, hindi naman po sa nahiya ako sa inyo. Natatakot lang po ako. Kasi may nagugustuhan na po ako.
Ano ka ba naman, nak? Kala ko naman yung sasabihin mo. At ano may kakagalit ko, nak? Eh, pinagdaanan ko rin yun nung araw bago ko makilala nanay mo. Alam mo ba, nak, kung kailan ko nung sinabi rin niya, sa lolo mo.
Ah, ganun po ba, Tay? Gusto ko na po sana ipakilala sa inyo eh.
Ah, ganun ba, nak? O sige, nak, papuntahin mo siya rito para makilala ko na rin nagugustuhan mo.
Sige po, Tay. Papaalam ko po sa kanya para makilala niyo na siya.
O sige, nak.
Tay, ayos tong bago nilipatan natin bahay ah. Medyo malaki-laki. At least, nakakagawa ka ng electric fan. Sayang din yung kikitain mo.
Oo nga, nak. At least, malaki-laki itong nakuha mong bahay. Kahit paano, nakakagawa rin ako ng bintero para makatulong din ako sa'yo sa bayarin sa bahay. Oo nga pala, nak. Kailan mo nga pala pakikilala sa akin yung nagugustuhan mo? Di ba sabi mo sa akin, pakikilala mo sa akin yun?
Oo nga pala, Tay, ano. Pero wag po kayo mag-alala, Tay. Sinabihan ko na po siya. Medyo busy lang po siya nung nakaraan. Pero Tay, wag po kayo mag-alala. Papakilala ko na po siya sa inyo. Paano, Tay? Dito na po ako.
O sige, nak. Mag-ingat ka, ha.
Sige po, Tay. Tay, nandito na po kami. Medyo traffic kasi. Kaya medyo natagalan kami.
O, mabuti naman nakarating na kayo. O nga pala, nakapagluto na ako sa loob. Kumain muna kayo. Ano to, barkada mo? O nga pala, asan nga pala yung pakikilala mo sa akin girlfriend mo, yung nagugustuhan mo?
Tay, hindi ko po siya kabarkada. Saka Tay, siya po yung papakilala ko sa inyo. Kasi siya yung nagugustuhan ko. Aris, pakilala ka na kay tatay.
Tay, si Aris po.
Ano yan? Ano yan? Randy! Ito ba yung pakikilala mo sa akin? Akala ko babae! Hindi ka na nahiya!
Kapwa lalaki kayo! Di ba sabi mo pa sa akin, bibigyan mo ako ng maraming apo? Eh, paano mangyayari yun? Ay, lalaki yan! Di ka na nahiya! Bibigyan mo pa ako ng malaking kahiyan dito sa lugar na ito!
Tay, akala ko pa naman naintindihan niyo ako. Pero tay, hindi niyo pala ako naintindihan. Tay, <coughs> siya po yung nagugustuhan ko. Siya po yung gusto ko makasama habang buhay. Mahal na mahal ko po siya.
Randy, ano ba sinasabi mo? Intindihin kita? Paano ko tayo intindihin? Ay, lalaki yung pinakikilala mo sa akin na yan. Ngayon sabihin mo, intindihin kita. Magkialis na nga kayo dyan. Nawalan ako ng gana sa inyo.
Tay!
Huwag mo ako kausapin. Saka mo na ako kausapin pag malinaw na pag-iisip nyo. Nakakadiri kayo.
Aris, pasensya ka na. Yan mo, matatanggap ka rin ni tatay.
Oo, Randy. Naunawa ko naman yung tatay mo eh. Alam ko, hindi madaling tanggapin. Kaya, alis na muna ako, Randy ha. Kausapin mo yung tatay mo.
Sige Aris, mag-ingat ka ha. O tay, matagal na yung ubo niyo ah. Bakit di kaya kayo magpa-check up?
Uh, hindi na. Huwag mo akong problemahin. Ubo lang naman to eh. <coughs>
Sigurado kayo tay? Sa nga pala tay, mga ilang araw pala akong mawawala dito. Baka mag-stayin ako. Eh hindi ko naman kailangan ng paghindian yung boss ko.
Ganun ba? Sige, huwag mo ako intindihin. Kaya ko nang mag-isa rito eh. Tsaka sayang yan. Ituloy mo yung trabaho mo. <coughs>
Ah, ganun ba tay? Sige tay, huwag po kayo mag-alala. Patitignan-tignan ko na lang po kayo pag wala ako. Paano tay? Mag-aasikaso muna ako ng mga gamit ko.
Okay na siguro to.
Parang may tao sa kusina namin ah. Titignan ko nga muna. Oh, anong ginagawa mo dito sa bahay namin?
Ay, tay. Gising na po pala kayo.
<coughs>
Napagluto na po pala ako ng pagkain nyo para kakain na lang po kayo.
Bakit? Sinabi ko ba sa'yo magluto ka rito? Saka sino nagpahintulot na pumunta ka rito sa bahay namin?
Hindi pa po pala sinabi sa inyo ni Randy na ako po sinabihan niya.
Aris? Aris?
Ay, teka lang. O Randy, ikaw pala. Bakit?
Aris, makikiusap sana ako sa iyo eh. Baka pwede mo nang bantayan si tatay, saka tignan-tignan mo na rin. Kasi mag-i-stay ako sa trabaho. Isang linggo ako nandoon.
Randy, pasok ka muna dito at umuulan. Alam mo, Randy, sa akin walang problema yun eh. Kahit nga tingnan-tingnan ko at bantayan ko yung tatay mo. Kaso nga lang, yung tatay mo, baka pag nakita ko, magalit sa akin yun.
Oo, Aris, alam ko. Pwede mangyari yung sinasabi mo. Pero itong tanging paraan para magkalapit yan ni tatay. Sige na, Aris, pumayag ka na para sa akin.
Sige, Randy, gagawin ko to para sa'yo dahil mahal kita eh.
Para tignan-tignan po kayo. Kasi nga daw po, may nararamdaman po kayong sakit. Kaya ito po, nagluto po ako ng pagkain nyo.
Wala akong pakialam kung binilin ako ng anak ko sa'yo. Hindi ako lumpo. Kaya kong magluto ng sarili ko. Saka hindi ako invalido pa. Umalis ka lang dito. <coughs>
Pero tay, binilin po kasi kayo ng anak nyo. At tignan-tignan kayo at alagaan ko po kayo.
Ah, wala akong pakialam. Basta umalis ka dito. Saka huwag mo ako tatawagin tatay. Nakakadiri. <coughs> Hmm? <coughs> Nagugutom na ako. Ah, wala naman siguro nilagay na gayuma yung bakla na yan. Makakain na nga. Ah. Ah, sarap siya magluto ah. Ah, basta! Hindi ko siya matatanggap. Oh, saan ka pupunta? Ang dami-dami na itong niluto mo. Sino kakain yan? Gusto mo dito ka na kumain. Saluhan mo ako rito. Ba, tayo mo ba?
Hindi po, tay. Gustong gusto ko nga po eh. Nagulat lang po ako. Kasi niyaya niyo po akong kumain ng sabay. Tay, hindi na po ba kayo galit sa akin?
Bakit? Gusto mo pa bang magalit ako sa'yo? Wala na naman akong magagawa. Sige na, tara kumain na muna tayo.
Sige po, tay.
Alam mo, Aris, kung bata pa yan si Randy na yan, pinaliligo namin mag-asawa yan. Ang cute-cute ng anak ko yan. Saka pilyo. Alam mo ba, Aris, yung anak kong yan, nagpahabol sa amin mag-asawa yan. Hirap na hirap nga kami bulian ako yan. Pilyo yan.
Talaga po, tay. Kahit naman po ngayon, pili pa rin yan si Randy.
Um. <laughs>
<laughs> Tay, andyan na po pala si Randy. Randy, nakauwi ka na pala.
Parang nagkakatuwaan kayo ni tatay ah. Ibig sabihin niyan, okay na kayo ni tatay?
Oo, Randy. Mukhang tinatanggap na tayo ni tatay.
Totoo ba yun, tay?
Oo na, guro, tanggap ko na. Kasi hindi ko naman kayang dikta ng puso niyo kung, kung nagmamahalan kayo. Okay lang sa akin kung hindi mo na ako mabigyan ng maraming apo. Basta importante, maging masaya ka. Kasi mahal kita eh, anak kita.
Tay, maraming salamat po. At tinanggap mo na kaming dalawa ni Aris. Aris, tinanggap na tayo ni tatay.
Oo nga, Randy. Tay, maraming salamat po ah. At tinanggap niyo po ako sa pamilya niyo, tay. Pwede po ba tayo magyakapan?
Oo, halika nga kayong dalawa rito, anak. Payakap naman.
<laughs>